Na nga po ang kalooban ko. O yan ang gusto ni Satanas. Panghinaan ka ng kalooban. Bakit? Kapag napanghina ka niya ng napanghina, hindi ka natutuloy. Ayaw mo nang lumakad, ayaw mo na magpatuloy, uurong ka na, aatras ka na. Yun ang gusto ni Satanas. Ibibigay ba natin, mga kapatid, ang ligaya ng kalaban? Yung diwa na gusto niya na alisin ang pag-asa sa'yo? Huwag, sapagkat may Diyos na matuwid na hahatol sa atin. Magpatuloy tayo ng ating mga paggawa. Huwag. Ibibigay mo yung ligaya ng... Hindi. Yung nga nasa apoy. Kaya bangon, kapatid. Bumangon ka at iyong muling balikan. Masasayang araw na sa'yo'y nagdaan. Alalahanin kung saan ka nagkulang. Ang unang pag-ibig, huwag mong iiwanan. Huwag mong iwan, kapatid. Pinangihina ni Satanas ang kalooban mo, samantalang binibigyan ka ng Diyos ng pag-asa. Bakit? Nakakaramdam ka ng pagsisisi. Ibig sabihin, inaakay ka ng Diyos. Halika, huwag kang magpakahina ng kalooban.
Anak, kung ano man ang iniisip mo, gusto ko makinig ka muna sa akin. Ang alinmang bagay na ginawa ng pabigla-bigla, madalas ay mali. Ang pagtitiis ay hanggang wakas. Hanggang wakas ng buhay dito sa lupa. Sapagkat mayroong dumarating na buhay na doon ay wala ng pagtitiis. Kung ating susukatin yung haba ng ipagtitiis natin sa lupa, ay hindi katumbas yun nung kaligayahang makakamtan ng lahat ng nagtiis doon sa buhay na walang hanggan. Kaya wag mong sabihin yung hanggang kailan ka magtitiis. Kaya nga pagtitiis, mahabang panahon yun. Maaaring ito ay mangyari sa buong buhay ang pagtitiis. Subalit ito'y may ganti.
Parang ang